Max! Hindi nyo pagkain yan, ha? Kamukha mo lang yun nandun, pero hindi mo pagkain yan. Max, ha? Mga ninja, subukan natin to. Yun siya. So, ito ay ready to cook meal. So, ano-ano bang laman yan, mahal ko? Ha? Ah, sadyang ganyan na style?
Yeah.
Oh. Ano yung inilalagay sa ilalim? Yan pala may tubig na eh.
Ito yata yung pangbigas.
Huh? Ba? Hindi ko.
Oo. Sige.
Alright, mga ninja. Ito na. Tingnan, ano yan? Rice ba yan? Oo, oh, yan palang rice. Pero kakaiba yung rice nila, no? Masarap kaya ito, mga ninja. Babaunin ko to eh. Ayun, oh. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? May nangingialam na miming dyan. Ano yan? Ulam. Ha? Kala ko ilalagay mo muna ng tubig.
Pwede naman yun.
So imimix na lang, ganon. Okay. Tapos ilang minutes daw?
15. Yung isa din nanonood din kung paano. <laughs> Ito nga sa inyo, alam ko na yan.
Tama lang.
So, braised pork.
Nakita ko na yan. Oh, braised pork.
Braised pork siya. Okay. Ito naman ay yung tubig. Tubig to, tubig. Okay.
Pero sabi nila, dapat daw hindi ilagay lahat.
Lagyan mo na lahat. Eh, nandyan na eh.
Ilagay natin lahat.
Tapos mimix muna. So, para pala siyang lugaw. Okay.
Tapos ito, may tubig na to.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Yan yung ilalagay sa init. Merong level ba na tubig?
Hanggang dito lang.
Think, oh, ayun, ayun, may guhit oh. Ayun oh. Ano dyan, may guhit oh. So, ilalagay mo yan.
Level lang ng tubig.
Tapos, tubig muna. Hanggang doon sa level nung, ayan, okay na yun. Yan. Parang konti pa.
Uusok yan. Hindi, tama yun.
Musok ba?
Uusok nga yan.
Parang konti pa, mahal. Kasi hindi pantay yung lalagyan mo eh. Okay. Musok ba? Yan, oh, yan. Lumataba na siya. Mataba siya, mga ninja. Oh, yun na, yun na.
Na.
Baka pumutok, baka pumutok.
Mahal, lagyan mo na.
Hindi yan puputok.
Ayun. Kumulo. Kumukulo, kumukulo.
<laughs>
Ah, mainit talaga?
Many, many minutes later.
Okay, okay. Ito na, mga ninja. Tingnan na natin kung luto na. Huwag mo hawakan loob at mainit pa yan. Uy. Mekos, mekos. Ay, nalaglag. Nalaglag. Ano, remote.
Natunaw plastic.
Mekos, mekos. Ba't na ano yung plastic? So, init siguro, no?
Hindi, ganyan na yan kanina. Inayos ko lang yan eh.
Ah, okay.
Wait ka.
Mainit pa rin yan.
Oo.
Baka kasi mali yung lagay mo. Ibang way dapat. Sa kabilang side.
Hindi ko alam eh. Basta mahalaga na luto siya.
Yeah.
Tinatawanan si Jean. Bakit kaya?
Tapos na yung break mo, di pala to.
<laughs> Babaunin ko pa man din to.
Uy, luto na yan eh.
Ito na.
Tapos na yung break niya.
Uy, parang ang bango.
Sarap. Pwede. Pwede. Parang kanin ng biryani, no? You know. Mukhang masarap, mga ninja. You know.
Ay, pasok.
Mainit, mainit. Oh. 4, magkano?
120 plus.
120 plus lang. So, pwede na to.
Mahal.
Program activated.